Pumunta nga po kayo dito sa Amera Dental Clinic, sasabihin nyo nga lang po yung pangalan ng page ko, may discount na nga po kayo agad na 25%. Gusto mo na ba magpalinis ng ngipin mo pero wala ka pang alam na dental clinic na pwedeng puntahan? Eto na nga po ang sagot sa'yo kung taga Novaliches ka lang, kasi nga po ay located nga lang po to dito sa Novaliches Susano Road. Pwede mo nga rin po to i-search sa Google Map para hindi na nga po kayo mahirapan sa pagpunta dito. At ito na nga po ang pinaka good news ko sa inyo kapag ka dito nga po kayo pumunta sa dental clinic nila, may 25% na nga po kayo agad na discount basta sasabihin nyo nga lang po yung pangalan ko dito. At pag nakapasok na nga po kayo dito sa loob ng clinic nila ay sobrang aliwalas nga po. At sinisigurado ko po magiging komportable po kayo dito sa loob ng clinic nila. At kung mabilis ka nga po maboring ay hindi ka nga po dito maboboring kasi nga po habang nililinisan ka nila ng ngipin ay kakausapin ka nga po dito nila. Kaya wala po talaga kayong dapat ipag-alala, dito na nga po kayo pumunta.
So yun nga po, maraming salamat nga po kay Sir Carlo din sa Amera Dental Clinic sa Susano Road. So yun, sa mga gusto nga po magpa-clean dental clinic dyan, i-message nyo lang po sila Sir Carlo, ilalagay ko po sa comment section sa baba. So yun, magkakaroon po kayo ng 25% discount basta sabihin nyo lang yung pangalan ko na Rodel Robles Sorbetero. So yun, pakitaan nyo lang yung mukha ko guys, may 25% discount na kayo sa kanila. So yun, di ba, napakabangis ko. Sasabihin mo lang yung pangalan ko, may 25% discount ka na. So yun, ano pang hinihintay mo?
At ito na nga po yung Facebook page nila. Dito na nga lang po kayo magme-message sa kanila. At maraming salamat po dahil umabot kayo dito.